Hahanap kaming ano, San Fernando. Meron dyan?
Hindi ko alam kung may laman.
Pa, may laman kaya? Daming tumba. <laughs> Saging. Ito. Hindi ba pwede to? Chard, di ba pwede to? Ayan. Hindi pwede yung nakalabas?
Hmm?
Ha?
Ha?
Hindi pwedeng nakalabas na? Yung malaki na yan?
Lutang ho kasi laman yan.
Ah, ayan na. Ibalik mo na lang yung laman. Para ano.
Wow, maliit.
Pwede yan, kahit na. Basta may ano tayo. Idadagdag ko lang.
Pero, di ko.
Ayan, pwede yan. Yan, San Fernando. Tutubo ulit yan, no? Ibaon mo lang ulit.
Lutang naman ang bungo.
Yun.
Wala,
Yan, di pwede yan. Pero mabubuhay ulit yan.
Di mo ako namamatayan. Wala.
Magkakaugat, no? Ano yan? San Fernando ang tawag, pero ano yan? Yung gabi. Pwedeng pansinigang, pwedeng panggata. So, yan ang gagamitin natin sa ating bilo-bilo.
Oh, ha? Dami ba?
Yung si Richard. Si Richard yung pinakuha ko. Madami na ba? Baka pwede na yan. Pwede na yan.
Oh, taba.
Ayan, okay na yan. Sobrang dami na. <laughs> Pansinigang na yan. <laughs> Dito lang yan sa farm. Ayan. Nagkalat yan. Ngayon eh, nag-uumpisa ng dumami yan. Kasi nag-uulan na.
Okay.
Pwede na yan, Charles. Okay na. Magluluto kasi ako ng bilo-bilo. Ito. Ito. Papakita ko sa inyo. Pakita mo, Charles, sa ano. Ito yung San Fernando.
Dami.
Yan yung tinatawag na San Fernando. Pero, ano din yan, gabi. So, ayan. Akyat na kami.